Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pagkakasangkot sa pagkamatay ng mag-asawang Hapon sa Tokyo, itinanggi ng isang Pinay. Mahigit walumpung mga kabahayan nilamon ng sunog sa Talisay, Cebu. Pag-urong sa deadline ng implementasyon ng P U V Modernization Program, hinikayat ng Kongreso.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinanggi ng isa sa mga Pilipinong inaresto sa Japan ang kanyang pagkakasangkot sa krimen ng pagpatay sa isang mag-asawa sa Japan, ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A. Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, isang personnel ng Philippine Embassy sa Tokyo ang bumisita sa inarestong Pinay para kamustahin ito. Saad ni De Vega, may court-appointed counsel ang Pilipina, ngunit handa ang D F A na bigyan siya ng private lawyer kung sakaling hilingin ito. Una nang ibinunyag ni De Vega na nasa pre-indictment detention pa ang Pinay at wala pang formal na akusasyon sa kanya. Inaresto ang Pinay noong Biyernes ng nakaraang linggo nang matagpuang patay sina Norihiro Takahashi at ang kanyang asawa na si Kimi sa kanilang bahay sa Adachi Ward ng Tokyo. Mahigit walumpung mga kabahayan ang nilamon ng apoy sa Sitio Libra, poblasyon sa lungsod ng Talisay, Cebu kahapon. Itinaas ang sunog sa second alarm labintatlong minuto matapos makatanggap ng tawag ang Bureau of Fire Protection o B F P. Mabilis na kumalat ang sunog sa residential area dahil sa malalakas na hangin sa lugar. Mahigit isang daang mga apektadong pamilya ang dinala sa Talisay Sports Complex. Umabot naman sa tatlong milyon ang halaga ng mga nasirang ari-arian. Inaalam pa ng mga otoridad ang naging sanhi ng sunog. Inaprobahan ng House of Representatives Committee on Transportation ang isang mosyon na humihiling kay President Ferdinand Marcos Junior na i-extend ang January thirty-one deadline para sa P U V Modernization Program hanggat walang konkretong plano para harapin ang major issues. Unang nagpahayag ng mosyon si Lone District of Santa Rosa, Laguna Representative Dan Fernandez noong January ten meeting, ngunit hindi ito naaprubahan. Sa nangyaring hearing kahapon, kinwestiyon ng mga mambabatas ang Department of Transportation o D O T R at ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B kung gaano sila kahanda sa implementasyon ng modernization program. Tinanong rin ng mga mambabatas kung anong magiging lagay ng trapiko sa February one kung kailan hindi napapayagang pumasada ang mga unconsolidated jeepney. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.